Tapos kaya i-chat mo lang, sabihin mo sali ako. Tapos uh, paki-share na lang din sa video na to. Alright. Like and share, follow. So guys, good morning, no? Um, araw ngayon ng October nineteen, uh, two thousand twenty-four. So, meron lang na, merong mag-i-sponsor sa akin, mag-i-sponsor sa akin. Mamaya, ang sabi sa akin dito, tutulungan kita para dumami yung followers mo at subscriber mo. Magpapa-games ka ngayon. Uh, yung mananalo is, ah, uh, yung mananalo ng games guys is ano, uh, two hundred pesos i-GCash ko. So, yun, oh. Sabi niya, wag mong gamitin sa personal mong pangangailangan. I-GCash, uh, i-GCash mo sa mga mananalo. Magpapa-games ka daw. Magpapa-games daw ako. So yun, shout out sa mga katribo ko, no, sa amin sa Mindanao, Bolon, San Miguel, Surigao del Sur. Tsaka ano, um, sa mga kaibigan, kamag-anak, alright, kakilala, yun. So simple lang naman siya guys, mag ano, paano mo sumali sa games, simple lang, napakasimple lang, no. So ilalagay ko dito mag-chat, i-chat dito sa isang account ko, mag-chat, tapos mag-follow, subscribe, mag-share lang ng isang video, tapos i-screenshot. Ayun, kasali ka na sa games ko. Siguro mamayang hapon guys, no, mamaya. Hindi lang ako sure sa oras, no, abangan nyo na lang. Um, basta hapon, no, pag dumating yung sponsor ko, alright. Yun lang muna guys. Good morning sa ating lahat. So yun guys, ano, hanggang hanggang five winner lang pala, five winner lang, tigto two hundred. So yun guys, kung sino nga pala yung uh, una, uh, kung sino nga pala yung gustong sumali, uh, mag-chat lang kasi doon ako mag ano, doon ako magbibis sa chat kung sino yung unang uh, nag-chat doon. So yun yung uh, unang maglalaro sa game, okay? Tapos kaya i-chat mo lang, sabihin mo sali ako. Tapos uh, paki-share na lang din sa video na to. Alright. Like and share, follow.